Sound check, sound check, one, two, three. Ayan. Good evening, good evening. So kami ng aking tatay Lando ay ah, nagalakad-lakad kami nang ma-exercise din yung mga tuhod. Ayan. Hmm. Papunta kami dito sa bayanan. Ah, makiki-osyoso kung anong meron dito.
Bukas, bukas. Bukas, bukas magiging city.
Ayan. Oh. Daming motor na nakaparada dito. Ah. Ayan. Ayan. Saan tayo iikot ay? Try natin dun.
Ha?
Try natin dun.
Wala.
Hmm. So, ganito ang makikita natin mga kabiyaheros, biyaheras. No? Sa area niya, nandyan ang night market.
Yours.
Kami ay palakad-lakad lang ng aking biyanan. Ayan. Mm. So, samot-saring motor, tricycle, ayan. Bao-bao. Oh. Oh, ano. Oh. Oo. Mamaya tayo mapunta doon.
Hmm.
Ano? Tambay muna kita nini sa ano eh. Oh. Hmm. Ay. Dito na lang tayo daan kaya tay. Anong mayroon doon? Ah, dito na lang tayo. Yan. Ay! May bayad nga talaga yung ano doon tatay. Oo. Yan.
So, ganito. Ah, sadya pala talaga.
Hindi nga ba?
Oo.
Rural Bank of Lanuza Incorporation, Anita Food Chain, Perfect Linen Corporation, Soriano Sand and Gravel, Bayogo Agroforestry and
Ah.
May bayad siguro dyan eh.
May bayad nga, tatay.
C C M
So, tas sadyang hindi tayo pwede pumasok, mga kabiyaheros, biyaheras doon. Talagang naka, naka ano.
and Pacifica Agrivet Suppliers.
Mm.
Sa tanan namong sponsors, salamat karadyo sa inyong tanan.
Ah, ah. Lakas nga pala talaga.
Malaki yan, malaki.
Oo.
Malaki ang amplifier niya.
Malaki nga. Ayan.
Panoorin din.
Wow. Ah, ah.
The Magdadaro Festival twenty twenty-four would not be possible without the support of the generous sponsors. M and T Printing Services, Isaiah Driving Store,
Okay. Thank you very much sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating Facebook page. Ganoon na rin sa ating YouTube channel, Alfred ohao T V Vlogs. Ayan, kasama ko ang aking biyanan.
Rosano
Bye-bye, God bless, and to God be the glory.